Nga pala, nagbabalik ulit, no? So ito, P S update tayo sa soon for sale natin na karakter mga brother. So ito, one hundred sixty K P S yung sa ano niya, fake P S. <laughs> Pero pag sa P V P guys, ito yung P S niyan. So one hundred fifty-six K. So pang daya P S, itong sawing. So one hundred sixty K siya mga brother. So update sa sa mga items and weapons sa accessories, plus fifteen na yung set tsaka accessories guys. Okay, so papakita natin, no. Yan, ito yung ano, yung build ko dito is attack tsaka crit, crit damage increase mga brother. Ayan, kita nyo naman. Yan. Awake to po pala tong ano. So tataas pa P S nito guys pag na-awake three na tong mga ano. So ito yung A P S weapon. Mahapdi-hapdi na rin to. <laughs> Tapos syempre may weapon to na pang ordeal. Pero ito na rin eh, E P S na rin yung ginagamit ko sa ordeal guys. Kasi mas ma ano to eh, mas malakas. Pero minsan ito, kino-compare ko A P S, si E P S weapon pa rin yung ano, malupit. So yun lang naman yung naano. So itong mga to, pinipitik ko sa shining, baka sakaling makachamba. Kasi hindi ko naman din masikaso to mga brother, kasi hindi ko siya magamit sa mga raids. So kayo na lang mag-raid. So may mga repair stone pa to guys. Ayan, marami pa, no? So ito yung stats niya. Tignan nyo na lang. Yan. So hindi na to masama sa gustong mag P V P and mag-farm, no? So sa imprint naman, temporary imprint, dalawa pa yung temporary imprint. So apat pala, isa, dalawa, tatlo, apat. So di pa kasi tayo siniswerte sa Silindia guys. So may token din tong Liara. Ayan, nakakuha tayo sa Guild War. Kaya sipagan nyo mag Guild War mga brother, no? So mamaya baka swertihin tayo, makita natin si Liara dito sa C five C. Ito. Bukas, bukas natin malalaman, no?
Then sa first point, ano pa ba papakita natin? Eh, ito naman, upgraded na, ordinary night rank one. Dito naman, wala naman na bago dito guys. Isipin pa rin. Hindi ko madagdagan kasi walang D S. Siguro pag tinalpakan nyo to, ayan o, gawin nyo tong ano, talpakan nyo ng D S to. Marami tong points eh. Ayan. Naiipon ko lang. Kasi hindi nga maasikaso mga brother. Sa dami na ng ano. So, i, i, siguro ipopost ko to sa page mga November after ng airdrop. Wemix airdrop mga brother, no? So, sa interested, ano lang kayo, mag message lang kayo sa F B page ko. Meron din ako BraderKoy. Search nyo lang mga brother, no? Kaso hindi ako masyado active dun sa YouTube talaga. Hindi naman nata nakaka-message sa YouTube, no? <laughs> So ayun lang naman sa karakter na for sale. Kasi may nag may nagtanong update daw, no? So ano pa mapapakita natin? Kasi inedit ko rin yung ano nito eh. Ay hindi, hindi ko pa pala inedit. Pero maganda yun, no? Maganda yung sapit nito. Hindi na masama. Nakakasilat na rin to sa P V P kahit papaano. So ayun lang naman for today's video. Ayun. Then sa community service natin, tuloy-tuloy pa rin naman yun doon kay Senior Chen mga brother. Sa new server, pagka minsan ako may gamit doon sa priest, kasi hindi kasi sa akin yun guys eh. Bali binigay ko na yun sa ano, sa may-ari ng Senior Chen, kasi yung Senior Chen sa akin na talaga yun. Nabili ko siya ng murang halaga lang. <laughs> So ayun, binigay ko yung priest ko sa kanya dun sa new server. So yung gamit ko talaga dun yung Glad, pero ako din yung may hawak minsan nung priest niya. So minsan nag nag-ordeal din ako dun. Pagka nag-chat ng ordeal yun, matik sama na kayo. So yun lang naman guys. So huwag kakalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ayun. Peace out. Bye bye.